Hi guys! Good day, good day, good day! So we're gonna go to dagat dahil basta maliligo daw kami. So nakadress po tayo kasi wala po tayong ligo. And the sky is not feeling well again. So nakahat tayo. This is the beach hat. Ito ay nabili ko sa Surigao. Ay, Siargao na. Siargao Island by Ate Pearl at Ate Peach. I miss you both. And <coughs> wala ko kadalag po aliyam biyang. Ayan na sila. Let's go. Ah, it's about to rain. Oh. Tara siya. Dali na ba? Maulit na. Pangit. <laughs> Hindi mo na maulit ang tangap. Tara, pat. Alin na. Ah. Lagyan namin. Ah! Maliligo! Kaya ang mga staff. Diba? Yan. Ante! No, may mga space dito. High tide! <clears throat> Dito tagi oh. Dito tagi gani. So, dadaan kami dito. La, may French. Maliligo kami dito. Erla. Ha? Saan man eh? Ay, tara. Makidaan ka. Makidaan minsan. Yan. Ay, kachada.
Diba?
May nana imong bet.
Yeah, mga plata naman.
Yan. <laughs> Private. Shunis sa taki mga private yun. Yan, ang ganda ng dagat. Maganda talaga dagat dito. Starting there, papunta doon.
Dula-dula naman.
Ema lang. Let's take off our hat.
Mga wano pa kahit ma.
Dito din. Kay mag karambola sa amin. <laughs> Let's go. Napagod kami sa ginawa. Pagod kami sa ginawa namin. Ay, kapoy ko.
Ikaw isa kasama nito nga po, no?
Nay, masako dito nga empty.
Apit.
Tara dito, ito gigi. Yung gitch.
Bari mga sila. Bari mga sila.
Ay, una na lang mo dito ka, kay panghuwa man Britney.
Apay kayo kay baligo unta ko na.
Una na mo jail ka, ipani na mga laki.
Paano na si Kuan? Di na maklaro man yung motor ni Britney.
Ipadala lang sila sako.
Isa man ako panto, baby.
Yan.
She is very calm, kalma kalma. So, ligo muna tayo kasi umuulan na rin. So, para basa. Kaya babasa bisa ulan pag uli di. Dito lang kami. Ayan, di ba? Let's have sweet <laughs> ng Nina. Let's go. Ay, sumuulan na. So, ulan na kami. Ayan si Bono. Ayan si Brenda. Oh. May mga kuwan sila. Yan. Ah, nabasa na. Sarap mag-swimming talaga sa dagat. Diba, kalma ng dagat. Oh. Kanina maalon ngayon, kumalma na siya. Ewan bakit. So, doon, kumalma na rin. Papunta doon. So, it's very open. Open sea. <laughs> Not close sea. Yan, oh, ganda na kasi mga bato-bato, mga pebbles yung ano dyan sa dagat. So, hindi siya maputik. So, careful lang. At kailangan mag-slippers para hindi matinik o hindi ko matunok ba. Sino yung mga hait na bato or mga ano, matutulis na bato or mga bagay na nandyan. Diba? So, swimming, swimming. Hey, papauwi na kami, guys. Siguro na. Lamig yung apple. So this is our baon. The apple with us.
Ano ba may Britney? Kadili na mag mas dito. Hi guys! Sa lahat ng mga nagtatanong ano daw ang trabaho ni Daddy, ang asawa ni Mama na kung saan siya nga gumawa ng bahay namin, siya nag-design. Tapos ngayon sa pool naman, siya din ang nag-construct pati yung sa function hall. Para sa alakalaman ng lahat, siya ay contractor, tawag nun, foreman, basta siya. Ito yung ginawa nilang bahay, pasukin natin. Andiyan na actually yung tag-iya, hindi ko alam andyan ba yung may-ari. Naalala ko itong lugar na to. Dito kami itong bato na to, oh. Kano, naalala mo itong bato na to. <laughs> Diyan kami unang nag-meet ni Kano. Yung bato na yon. Galing kaming dagat, nagnakaw kami ng ano, pebbles. Hi! Ito yung design ng bahay. Pangmayaman pala yung bahay. Pwede mo pasok sa loob. Ang ganda pala ng bahay nila, no? Ang ganda ng design kasi nasa harap mismo yung para siyang ano. Yung design nito. Hi, boy! Pwede mo sulod. Uy, sada kay Mang Lily. Sada kay
Ano nila?
CR pa rin nila? Tingnan mo yung CR nila. Liguanan, kaliwangaan. Ano to dito? Ay, feeling ko isang room to dito. Oo. Ah, closet, mga ganun. Kaya na may ko ng lababo. Ang bongga ng bahay nila. Grabe yung design. Ganda na, tsaka yung harap pa lang nila.
<laughs>
CR lang siya, guys. Tapos, bayad!
Shower.
At mayaman sila, meron sila. Hot and cold.
Hot oh.
Your hot and your cold. Your...
<laughs> Ala.
Ah, ano? Tingnan mo. Ay, tagusan yung ano. Ano kaya to? Meron dito.
Ah, para connecting ano.
Ay, ano to? Connecting flight? Second room, pero... Dapat nga niya. Dapat galit yung rep daw. Mayaman na may-ari. Ganda ng design, guys.
Ito sa labas.
Pangmayaman. So, sa lahat na ito. Ito ay mga trabahante! Andito sila.
<laughs> Nagpiping.
Nag-aari sila ng pipe. So, guys! Sa lahat ng mga nagtatanong dyan, kung gusto nyo pong i-hire si Daddy para maggawa ng bahay ninyo, just thank you sir, congratulations! So, turn over na kasi sila, di ba?
Oh.
At ang dami lang CCTV, mayaman, may-ari talaga nito. So, congrats sa bagong bahay. Guys, for the record, sasabihin ko sa inyo kung saan kami unang nag-meet ni Kano. Nag-meet pala kami ni Kano, guys, pero saan kami unang nag-bonding? Galing ako sa ano yun, sa upper. So makaya, may show ako noon. That was May 2012. Ano yun? May 2012 ay araw ng Solana. May 10 yata yun. May 6, 2012, nag-host ako ng Solana's Got Talent. Pag uwi ko, nakadress ako. Sakay ako ng habal-habal. Ang nasakyan ko si Kano. He was only 12 years old that time. <laughs> Tapos dito sa bato na to. Kano, do you still remember the moment that we had? Ang mga puno't halaman sa ilalim ng punong mangga. Dito si Kano, guys. <laughs> Kano! Naalala mo yung time na yon, tapos yung pinsan mo nandun lang siya nakatingin sa motor. <laughs> Kasi dito lang kasi, wrong turn lang kasi, ang tawag nito, magra-right turn lang kasi highway.
Nagbantay.
Tapos masukal pa to dati dito. <laughs> I miss it, Kano. <laughs>
Sa dagat dahil naligo tapos ano dahil ngayon i-check natin kung anong status ng ating ayun na, ayan siya oh, natanggal. Oh. Yan, ala, bongga na kaayo ang flooring.
Ah, kargarana dahil ito na. Nalagi naka-set up ana. Set up din nila dahil. No, bongga na ang dito sa lupa. Ang mga tambakan. Ayan. Bongga. Ito siya nag Si tawag ana mag saan eh? Mag layhag. Oh, saan eh? Ayagan. Oh. Ayagan yan. Ah, nagsemento na pala sila dito, Tessa. Ito yung
Finishing.
Semento, <laughs> nag-finishing. Ano water mo eh? Ah, na, nag-finishing na. Go, Bim Bim TV. Ayan, may finishing na. Yehey. Sila, oh. Ako takot na si Japon, oh, para sa, ay, oh, tambak ng lupa. Ah. Mom. Ito sar kami ng ulam para dinner. Bibili sila kami ng gulay, pero hindi na makabili kasi loko. <laughs> Ang tubig sa subagid ako, Ginoo ko, Ginoo ko. Wala naman, malaki naman. Wala namang ulan. Oh, tingnan nyo naman yung langit, napakamaliwanag. Pero biglang tumaas ang tubig. Baha naman, baha, baha, baha.